Meron na
Dakong tabang ang 3-minute response time sa Philippine National Police panahon sa katalagman. Kini usa ka paagi nga mas daling makaresponde ang Office of the Civil Defense. Gikalipay ni OCD9 Regional Director Ednardo Dayanghirang nga nagpatuman og ingon ani nga sistema ang PNP nga pwedeng magamit sa OCD alang sa pagresponda kung adunay kalamidad o peligro.
Actually, we are very happy that the PNP has already established the 3-minute response times in some areas. No, we just have to first know which these areas are. Second, of course, definitely in terms of response sa disaster, we can utilize those areas, immediate response, because a lot of areas in Davao region may not have the proper communication system.
Gilauman niini nga magamit ang estratehiya labaw na sa maabot nga La Nina.
So that ma-establish namin yung protocol namin on how to utilize their system sa coming na La Nina. No? Because the President and of course DND Secretary Gibo has directed us last week, no, during our anniversary, na bantayan na namin and we should be able to perform well, no, in the midst of the La Nina kasi predicted na eh, nandyan na yan eh.
Tumong ni Dayanghirang nga mas mapalig-on ang pagtinabangay ug panaghiusa sa tanan, hilabi na sa tabang sa mga katawhan, PNP, lokal, probinsyal, regional ug national nga disaster offices, hilabi na sa moabutay nga The Big One. Giklaro sab ni Dayanghirang nga imposibleng moabot sa Davao ang The Big One kay sa Metro Manila ang sentro niini. Apan dili dapat magkampante tungod kay aduna say fault lines ang rehiyon nga dapat bantayan.
Dili na sa Davao. Ang the big one is in Metro Manila. Okay? Kanang the big one is Metro Manila. Okay. Na senaryo na 7.8 or 8 ba to, was expected nga tao mga matay unya base sa fault lines mao ni ang mga provinces, munisipyo nga magagawa. Now, the big one is a national agenda as well. Bisag Manila lang siya. Ngano, it is expected mag-collapse ang gobyerno sa Metro Manila. Ang national government would collapse. Kay naa man sila tanan dito. So, ang the people in government in Metro Manila will be affected. Di na sila kalihok. Ang mga communication lines nila, ang pamilya nila affected. So, mao na senaryo diha na dili na sila makarespond and the others. So, unsay strategy sa national government? Strategy, regional augmentation of support. Gi-identify na sa Metro Manila, dili na sa Metro Manila, outside Metro Manila, asa ibutang ang new government center panahon sa Big One. Number one. Number two, gi-identify na ang unsang mga regions, unsang probinsya ang tabangon dito sa Manila. Number three, ang resources ng kada region, unsay available. Gi-submit na namo dito sa ilaha. Ang Davao Region, mao ni ang available niya, ang ingani katao, mga responders, ang mga non-food items, mga other resources, communication facilities, nga naa sa government o sa stakeholder nga available nga partners nato, like the national agencies. So, naa na mi assign, murag I think we are in Rizal, the province of Rizal, dito may i-deploy. So naa na ibutang na commander dito, incident commanders dito, series of commanders, area command ang himuon para mag-coordinate ani nga effort. That is about the big one. It is not in Davao Region. However, naa po tay kaugalingon. No? City of Mati na kaugalingon fault line, Davao City, lima kabuok ang fault line, duha pa lang ang nasubay, ang tulo subayonon pa, no? And that is what we are preparing as well. No, we are in partner ana sa Phivolcs.
Dugang ni Dayanghirang, dili dapat mahadlok ang mga tao apan mas dapat palawuman ang pagpangandam. Aduna may trahedya o kalamidad o wala, mas maayo gihapon ang pagpangandam para sa kaayuhan ug kaluwasan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.